Ma, ano yan anak? May meeting po kasi sa Sabado. Releasing grades po. Um, pasensya na po ma, kung mabababa yung grades ko. Tinry ko naman po yung best ko. Okay lang mababa ang grades mo. At least nag-aaral ka na mabuti. Thank you po, ma.
Naramdaman ba ninyo ang lindol kanina?
Oo nga, ang lakas.
Tayo baka may aftershock pang dadating. Kumuha ka nga ng pagkain ng lagay ko sa bag. May lindol! Tago kayo sa ilalim ng mesa. Labas na tayo. Medyo humina ng lindol. Na kayo sa evacuation center, mas kayo muna ako. Mag-ingat kayo.
Pa, mag-ingat ka pa.
Kababayan, buti na lang handa ating lungsod sa mga darating na sakuna. Ngunit sa kasamaang palad may nasawi pa rin. At nabalitaan ko nag-execute kayo ng disaster preparedness. Naggawa kayo ng mga emergency kit.
Kayo po ba pamilyang Reyes?
Oo, bakit?
Panin ko sa ating balita na ibabarating.
Ngunit natuklasan namin na ang iyong asawa na si George Reyes ay pumanaw na.
Wala na si Papa mo.
Nakikiramay po kami.
Sorry for your loss. Huwag kayong mag-alala, magbibigay kami ng tulong sa inyo.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Ginoong Loy.
Sa ngayong araw na ito ay i-anunsyo ko kung sino ang nakakuha ng malaking marka sa aking klase. At nangunguna nito si Miss Reyes, siya ang nakakuha ng malaking marka sa aking klase.
Proud na proud ako sa'yo anak kahit nahihirap tayo at wala na, nawalan na rin ng ama. Salamat, ma.
Bakit hindi nakadal yung magulang? Ikaw?
Sorry sir, may trabaho pa po kasi sila.
So, bakit hindi nakadal yung magulang?
Dahil naging sneaky po kasi sila, sir.
Malalang sa...
Excuse me, sir. Can we talk to you in private?
Ano kailangan nyo? Malaman na kayo mo. Actually, malaki na po ang marka. Nakakatulong.
Sige, please lang.
That's not acceptable. Masisira aking reputasyon. Ito, tanggapin mo. Pataasin mo lang ang grado ng aking anak.
Ngunit hindi ko tatanggapin ang pera. Ang pera ay hindi suklian ng malaking marka.
Mag-usap tayo sa bahay. Bilisan mo, Mori. Open the door!
What happened to your grades? Bakit bumaba?
Nalaman ka lang. Mabuti pa sa Reyes kahit mahirap sila, malaki pa niya grades. Ikaw?
Binigay namin lahat ng pangangailangan mo.
Ginagawa ko nga best brother. Susumikap na ako po.
Well, that's not enough. Masisira ang reputasyon mo sa'yo. As the mayor, dapat nasa top ka lagi.
Palagi na lang ba nakabase sa reputasyon mo, Dad? Aba! Sumasagot ka na? Sorry po, ma. Pa. Lumalandi ka na ata, ah. Yan ba yung rason? Hindi, wala po, wala po, ha.
Bakit, nag-boyfriend ka na ba, Guring?
Wala pa, wala. Make sure lang wala, ha. Papataasan ko na po grades ko, pa. Para sa reputasyon niyo, lalamangan ko na po si Reyes. Everyone silent!
Ano ang gagawin nyo? Tayo! Good morning, class. Good morning, Sir Joy Mabuhay! Okay po kayo. Kaya mga kahit sa talakayan na nakikinig ba kayo sa akin? Wala. Bakit kayo kumakain dyan? Labas! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa proper disposal. Tingnan natin kung may ideya kayo dito tungkol sa proper disposal bago natin simulan ang ating aralin. Sige, ikaw Reyes.
Mahalaga po ito upang mapanatili ang kalinisan, maiwasan ang polusyon at maprotektahan ang kalusugan ng bawat tao.
Ang iyong kasagutan ay tama. Question number two. Ano ang ibig sabihin ng segregation ng basura? Sige, Montefalco.
Ang segregation ay paghihiwalay ng basura ayon sa uri nito, katulad na lamang na nabubulok, di nabubulok at recyclable.
Ang iyong kasagutan ay tama. Question number three. Anong kulay ng basurahan ang ginagamit para sa nabulok na basura? Ikaw, Diapa.
Karaniwang ginagamit ang berde para sa mga nabubulok na basura katulad ng tira-tirang pagkain at dahon.
Ang iyong sagot ay tama. Question number four. Ano ang dapat gawin sa mga recyclable material tulad ng bote, lata at papel?
Dapat itong linisin at ilagay sa tamang lalagyan upang ma-recycle at magamit ulit.
Tumpak na sagot. Question number five. Ano ang masamang epekto ng maling pagtapon ng basura sa ilog at dagat? Ikaw, Batong Bakal?
Nakadulot ito ng polusyon at nakasama ito sa mga hayop na nasa tubig at posible itong makadulot ng baha.
May kaalaman naman pala kayo tungkol sa proper disposal. Since busy ako, magbibigay ako ng proyekto na nakasalalay sa inyong buong marka this quarter.
Ano ba yung project na binigay mo sa'yo? Hindi pa ako sinabi. I heard daw bukas na yung due date and Jake is already done with it. Speaking of cake, oh my God, there she is.
Um, guys, absent nga wala ako bukas kasi libing ni Papa. Eh, paano naman yung project natin? Nga, no? Pasa ko na lang kayo rin.
Kung kami na lang kaya pumasok yan. Kasi yung vice president. Ay, sorry, kid. Sir. Thank you. About pala kanina, Kit, sorry talaga, hindi ko sinasadya.
Ay, okay lang yun. Hindi naman sinasadya.
Tapos ka na ba sa project na binigay ni Sir? Ay, siya nga pala. Pasa ko nga pala yung Bukas kasi. Sige, bibigay ko lang kay Sir bukas.
Uy, uy, ano yan? Uy, ano tinatapon mo dyan?
Ay, wala pa. Papel ko.
Pwede ka naman magtapon basta sa tamang lalagyan mo.
Ay, lalagay ko mo sa tamang lalagyan.
Oh, sige.
Salamat po, sir.
Yes, bakit hindi kayo nakapasa ng iyong proyekto?
Pero sir, ipinasa ko po yung kay Montefalco dahil absent ako.
Bakit hindi ako nakatanggap? Binigyan ko kayo ng isang buwan upang gumawa.
Basta sir, pinasa ko po yung kay Montefalco dahil absent ako.
Te, may chismis ako.
Ano yun?
Narinig ko kanina sa officer na pinapagalitan si Kate dahil hindi na napasa ang kanyang project.
Talaga?
Yes, palalamangan mo na siya, girl.
Ah, may pupuntahan muna ako. Manang, may nakita ko ba kayong basura dito last week?
Wala na, tinapon na yun last week.
Ha? Wala po ba kayo nakitang project dito? Like papel?
Wala na, natapon na yun lahat.
Totoo ba na ikaw ang nagtago sa proyekto ni Miss Reyes?
Opo, ako po yung nagtago.
Major of offense yun, iha. Alam mo bang may consequences tayo dito?
Sorry sir, sorry Kate. Hindi ko po sinasadya. Nadala lang po ng emosyon.
Okay lang yun. Basta wag mo lang ulitin yun, ha.
Sorry Kate, naiinggit lang kasi ako sa'yo dahil napaka-supportive ng parents mo tapos sa akin hindi lang naman makita yung efforts ko. Gusto ko lang na ano, ako yung nauuna sa klase.
Bibigyan kita ng pagkakataon, Miss Reyes, na gumawa ng iyong ulit ng proyekto. At ikaw naman, Miss Montefalco, suspended ka ng mga three days.